Oh, SF ni Jules! Ako na ang bahala sa inyo, mga kaibigan!
Gusto ko makabalik sa Dota 2 Pro scene. Siyempre, yun naman yung talagang gusto ko.
This is going to be official though. Julz is going to be the one. Man of the match. Man of Mineski.
Radiant's middle tower, Radiant's Ancient is
Julz is. They will take out the...
Ayun. Yun siguro yung naging sanhi ng maraming opportunities na hindi ko nag-grab.
Mineski find themselves out of the runs, but Moscow 5 will advance. We'll have our
Paminsan-minsan, napapaisip ako kung hindi ko ginawa yung mga habits na ginawa ko noon or nag-focus ako sa mga opportunities.
bracket match. Mineski in the pool of spectators.
Siguro nasa pro scene pa rin ako.
But it doesn't matter because look at the damage from Julz.
Julz Magic is back. SF ng Pilipinas. Sabi nga nila, Julz! Julz is on fire! This Jules is on fire.
Ako po si Julius De Leon. Ako po ay isang Dota 2 caster analyst sa LuponWXC. And pamilyadong tao na po ako. Meron akong dalawang anak and kasama ko yung asawa ko ngayon. Nag-start ako mag-Dota siguro sa mga tropa ko. Niyaya nila ako. Then pustahan, ganyan. Siyempre puyatan, pustahan. Then after that, bumuo kami ng team. HappyFeet, which is medyo kilala sa MPGL. Yun nga, umakot ng mga championship. But after that, yun nga, yung manager namin, eh, medyo hindi na kaya, syempre busy. Then, pinasa na kami sa Mineski, which is sila yung kayang magpapunta sa international scene. Biggest tournament na nalaroan ko nung Mineski days is the International One. Yun yung pinakamalaking tournament that time. Na-invite kami sa Cologne, Germany.
It out, but it doesn't matter because look at the damage from Julz.
Tinalo namin Nirvana China, which is pinaka malakas or one of the strongest team that time. And feel namin after that, kaya namin talunin lahat.
And Nima pulls the black hole out. They are trying to caught. They're going to stay and fight it, but Mirage is sitting on the back end, damaging down the entire team. Cation is up. Deep duty. Look at match. Man of Mineski.
Radiant's middle tower, Radiant's Ancient is under attack.
Julz is. They will take out the Ancient Fortress.
Pero nung natalo kami na sa Moscow 5, eh doon lumabas lahat yung parang errors and not prepared, which is totoo naman kasi hindi talaga kami not prepared.
Spirit gets blasted. Drake goes for the retreat. Now they're going to go to the arrow. It's going to hit. It hits on Julz. The Goldie. Oh, he just popped. And that's take out the tier 4 tower. While the rest of Mineski just gets killed inside the main base. They get the stun. They get the stun. To GGG.
Dire victory.
Ancient goes down, the Die have won. Congratulations, Moscow 5. They're the next team to advance.
Mineski find themselves out of the runs, but Moscow 5 will advance. We'll have our another.
Dahil nga Dota 1 pa yung parang nasa puso namin. Yun yung mas focus. Yun nga, na medyo regret, syempre na hindi namin binigay yung best namin at nalaglag kami na sa 9th place.
After TI1, medyo nag-separate ways kami ng Mineski. And nag-different teams ako. Marami akong natutunan, syempre. And mas marami akong nakilalang player and mga managers, yan, mga tumutulong. Syempre para sa akin, bata pa ako that time na tumutulong mag-grow ako. Panahon na yun, mahilig akong gumala kasama yung mga tropa ko. Uminom, tumambay. Ayun. Yun siguro yung naging sanhi ng maraming opportunities na hindi ko nag-grab. Which is hindi ko naman din pinagsisisihan. Masaya naman ako dahil kasama ko yung mga tropa ko. Pero yun. Yun lang din siguro yung babalikan ko kung pwede, yung mga opportunities na hindi ko nag-grab. Paminsan-minsan, napapaisip ako kung hindi ko ginawa yung mga habits na ginawa ko noon or nag-focus ako sa mga opportunities. Siguro nasa pro scene pa rin ako. Pero I'm hoping someday na makabalik pa rin sa pro scene. The end of the day, syempre, I love what I do. I love Dota. Yun naman talaga yung kinalakihan ko. Nag-e-enjoy kasi ako. Iba yung feeling na, ewan ko, basta ang hirap explain. That time, ang gusto ko lang mangyari nun, makapaglaro sa mall. Kasi dati may nakikita ako na mga nagko-compete sa mall. Parang, once na nakita ko yun, parang biglang bumilis yung tibok ng puso ko na parang gusto ko yun ah. Parang gusto ko ma-experience yun. Kaya nung time na parang may tournament sa SM Cyberzone, tuwang-tuwa ako. Parang imbis na kinakabahan ako, iba yung feeling ko, parang mas gusto ko pang galingan. I'm happy rin na kahit paano, na kahit wala ako sa pro scene right now, eh, nandun pa rin naman ako sa community, which is Dota 2 analyst ako. Kumbaga hindi pa rin ako nawawala. And I'm still playing pa rin naman. And kung uuwi ako ng bahay siguro, sobrang mas happy ako nakikita ko yung anak ko na naibibigay ko lahat, pati na rin sa asawa ko. And sino bang may ayaw na mas okay yung trabaho mo is Dota or passion mo na rin at the same time. And then pag uwi mo ng bahay, makita mo yung mga asawa mo na wala ka namang ibang ginagawa kundi mag-Dota, which is sinusuporta nila ako. Isa na akong daddy, husband, caster, and hopefully someday maging pro player ulit. But the end of the day, isa pa rin ako Dota player.